So mga idol, nakalaag na pud mig Enchanted River, kauban ako si Junjun Montana, Perino, Baby Brian, og Joel, og George, og si Mark Lorgan, og si Boss Marlo. Walay laing nagdala na mo diri si Boss Marlo. Salamat ko, Boss Marlo. So nakalaag mig Enchanted River. Grabe ka tinaw ilang tubig diri oh. Makita man ninyo.
Unya pila may pungot nimo ah.
So ang promote na ko ani, dili na masaba. Huwag na lang. So alas 12. Alas 12 manglaog ni sila isda diri. Kita man mo, tinaw jud kayo. Sulit kayo mulaag mo sa Enchanted River. So nay apam diri nilaag diri sa Enchanted. So si Perino ning entertain, basta si Perino mo entertain, magkasinabtan na jud na silang duha. Salamat. Diyon sa istorya nimo na nakalaag ta diri sa Enchanted. Enjoy.
Enjoy oy.
Perino, unya, unsay nakita nimo sa tubig? Tinaw dili?
Ay, tinaw kaayo oy.
Na enjoy ka.
Ay, enjoy kaayo oy.
Hoy, pastor, dako ang ulo nimo.
Kay mo ang dila be.
Yes, ako diro kay paktan ka.
So nagdugay mo jud kuya kung say ka istorya nimo nakalaag Enchanted na ko.
Maayong salamat kayo si mo Pastor Franz og Boss Marlo og sa tanan akong kauban nga vlogger ron. Sulit ya akong laag kinakalag ko sa Surigao. Na!
Kise-kise na kung nalingaw ka. Isa po din ni ka vlogger diri sa Tagbina. Surigao. So unsay ka istorya nimo na kauban mi nimo?
Salamat og nakaani mo diri og nakakolab sa inyo ha.
Ah, salamat po sa inyo ha. Mwah! So kusog kay nakabaktas si Baby Brian, okay, mamalhin mi sa harip. Baktas lang, Bray. So ang nakalamang diri sa Enchanted, daghan kay sila mga souvenir. Oh. Oh, kinsa pa tong wala ka laag Enchanted River, laag na mo diri. Ah. So magpa-picture na ning driver aning kuano? Ning driver aning saan na pangalan eh?
Si Julie Kalunsa.
Julie Kalunsag. Okay. So mo na mo kung makalaag mo diri sa Enchanted, kanin yung sakyan oy, hatod mo dito sa river. Oh, ako magkauban. So what's up, guys? Ah, welcome to my vlog.
Hi, welcome to my
Boss Marlo. Quirino. So padulong nami sa Hari Beach Resort. So nagsakay mi sa sakyanan ni Boss Marlo. So gwapo kay nga gianan diri oh, gwapo kay view. So unsa pa may gipaabot ninyo, laag na mo diri lugar kay kung mulaag mo diri aw makawala jud stress oy. Kung inyo ang problema na dagko kaya aw wala diri dapita oy. So akong amigo na si Baby Brian oh, siyang kakiyat sa Enchanted, ah, wala oy, nakatulog oy. Biyahe pa mi anak padung sa Harip Beach Resort. Para nakatulog na.
Murag nindot na kay view dire kay nakita na nakong dagat, blue lang ang agi. So padong mi ana sa harip. Oh, nakagimi tulay, kita mo ng dagat raw, nagblue lang ang agi. So naabot nami sa mga adtuan sa harip. So naabot nami sa harip.
So what's up, guys? Ari mo diri sa Pastor.
Harip. So nindot kay lang dagat dire kay white sand. Pakita man nato guys, oh. Kita na to guys. So man ako sa Pirino.
White sand nga naay.
Joel?
White sand nga naay.
Gagaw ni Boss Marlo. Pangalan mo, boss? Pangalan mo? Fidel.
Si George.
What's up? Yeah. Ah, so nare po din ang aligo dire. Oh. Mga followers na niya, kailan mo na ini. So, guys, nakalaag na ko sa harip. Pagkaninduta dire ng dagat dire, white sand. Malubong jud ka. Oh. Kuya kay lang white sand. Yeah. Woo!